Alam nyo ba na napakadali lang palang magpatubo ng toge galing sa munggo? Opo, yung toge na ginagamit natin sa lumpia at masarap na ginisang pang-ulam. Napakadali lang pala nitong gawin at ipapakita ko sa inyo. Meron tayo ditong munggo na nabili ko sa halagang 10 pesos. I-transfer lang natin sa isang malalim na lalagyan at huhugasan muna natin yan. Pipiliin at tatanggalin din natin yung mga sirang buto. Pagkatapos mahugasan, itapon muna yung tubig or pwede nyo idilig sa inyong mga halaman. Then, lalagyan ulit natin yan ng tubig. Takpan at isoak natin overnight yung ating munggo beans. Kinabukasan, ganito na yung itsura ng ating munggo. Kung makikita nyo ay nag-crack open na yung kanyang mga balat. Kailangan din natin itapon yung pinagbabara natin ng munggo. Pagkatapos, huhugasan ulit para masigurong malinis yung ating ipapatubong beans. Pagkatapos mahugasan, maghahanda tayo ng ganitong klaseng lalagyan. Maglalagay lang tayo ng kitchen towel sa ilalim. At dito na natin ihehelera yung ating mga munggo. Pagkatapos niyan, maglalagay pa tayo ng isang layer ng kitchen towel. Then, yung mga natitira nating munggo ay ilalagay na natin dito sa ibabaw. Ipapatong lang natin to sa isang planggana. Lagyan natin ng kitchen towel sa ibabaw. Takpan ng itim na tela or damit at ilagay sa madilim na area ng inyong bahay. So, eto na yung day 1 ng ating pagpapatubo ng toge. Kung makikita nyo, nag-start na siyang mag-sprout. Magsisprinkle na naman tayo dito ng tubig para mapanatili yung moist at maiwasan na matuyo yung ating beans. Takpan ulit at ibalik sa madilim na area ng bahay. Sa day 2 naman, makikita natin na malaki na yung ating sprout. Huhugasan natin to ng dahan-dahan ng dalawang beses. Bubuhusan lang natin ng tubig. Ang kagandahan kapag ikaw yung nagpapatubo ng sarili mong toge ay masisiguro mo na malinis yung lulutuin mo.
I-drain lang yung excess na tubig, takpan at ibalik sa dating pinaglagyan. Then, dito na tayo sa day 3 o tinatawag nating harvest day. Kung makikita nyo, nakaumbok na yung ating tela na tinakip at eto na yung ating finished product. Makikita nyo rin dito yung layer natin sa ilalim. Sa pag-harvest naman, bubunutin lang natin yan sa kitchen towel at gugupitin yung mga roots. Okay lang kahit meron pang matirang konting roots dahil pwede rin naman niyang kainin. Then, pwede na natin niyang ilagay sa plangganang merong tubig. So, pwede na tayong gumawa ng lumpiang toge o ginisang toge. Hugasan lang muna itong maigi bago lutuin. Kung sa mga susunod na araw niyo palulutuin, i-transfer lang sa isang bowl na may tubig, takpan ng cling wrap at ilagay sa refrigerator. Hindi ba at napakadali lang magpatubo ng sarili mong toge? Healthy na at malinis pa ang pagkakaproseso. Pwedeng-pwede mo rin itong ipangnegosyo sa napakaliit lang na puhunan. Sana ay nagustuhan nyo ang ating toge idea for today. Enjoy!